So hi guys, palabas ako dito sa labas ng bahay namin. <laughs> So kita nyo naman guys kung gaano kainit ang panahon. Eko. Super init. Mahal, maniniwala kang makakaluto ako dito ng tuyo. <laughs> So, tatry natin guys kung totoo bang makaluto, no? Ibilad muna natin to ng mga ten minutes. Balikan natin siya. So, balikan ko ulit guys <laughs> yung kawali ko, no? Wala pang ten minutes. Sabay-sabay tayo sa uso guys ba? Eh, super. Yan, maglagay tayo ng mantika para kumulo na yung mantika. So, hindi pantay. Ipantay natin o ang handle niya o ang hawakan. Sobrang init. Tignan natin guys. Agoy, kung makaluto ba talaga tayo <laughs> nito mamaya. Guys, bibiakin na natin yung itlog. <laughs>
Di ba pala nakaplay? Joke lang.
Hala guys. Wala may naluto. <laughs> Hindi ata na. Ang tagal na nito ah. thirty minutes na to dito. Hindi pa naluto. Mangluloko pala. <laughs> Manluloko pala sila. O wala mang naluto. Oh.
Mantika na wa.
May mantika.
Ako man ang sa init ko.
Super luto. Lutuin ko na lang to sa ano.
Ayan o.
Pero ayan guys, oh, tignan niyo. Oh, oh, oh. Ilapit mo kasi dong.
Bilad na ang batok ko.
Ayan oh, gumanyan lang siya oh. Hindi man naluto pala.
Oo, ano yung tinda dyan?
So, pabayaan natin yan guys. Balikan natin yan mamaya.